Mahilig ka rin ba sa halaman? Kung ganon, dapat isa ito sa meron ka na halaman sa iyong bahay. Napaka-popular ng halamang ito at malamang kilalang kilala mo ang halamang aloe vera. Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang mga kaalaman tungkol sa aloe vera. Saang pwesto ba ng bahay dapat ito inilalagay? Bakit maraming tao ang naakit na magtanim nito? Ano-ano ang mga benepisyo ng pagkakaroon nito? At totoo nga kayang may dalang kamalasan ang halamang ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa aloe vera ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang aloe vera ay isang uri ng succulent na halaman. Kilala ito bilang halamang gamot na ginagamit na noon pa man ng mga sinaunang tao. Nagmula ang halamang ito sa Arabian Peninsula at nabubuhay sa mga tropical na klima, kabilang na ang Pilipinas. Ang aloe vera ay ginagamit upang pagalingin ang mga sugat, paginhawahin ang mga paso, gayon din upang gamutin ang iba't ibang mga kondisyon sa balat. Itinuturing itong sikretong pampaganda na kahit si Cleopatra na siyang simbolo ng kagandahan noon ay ginagamit ito araw-araw para mapanatili ang kanyang malambot na balat at magandang kutis. Narito ang mahalagang kaalaman kung bakit dapat meron ka nito sa bahay at kung saan ba dapat ito inilalagay. Namumulaklak ang aloe vera. Marami ang hindi nakakaalam na ang aloe vera ay nagbibigay ng magagandang bulaklak. Ngunit bibihira lamang mamulaklak ang halamang aloe vera at kadalasan, ang mga aloe vera na inaalagaan sa bahay ay bihira lamang mamulaklak. Maituturing na swerte ka kapag nakapagpabulaklak ka ng halamang ito. Maaaring mamulaklak ang aloe vera kapag narating na nito ang maturity age para mamulaklak ito. Sinasabing aabutin ng 4 na taon pataas bago mamulaklak ang halamang ito. Maaari itong gawing indoor plant. Isa sa katangian ng aloe vera ang pagiging makatas ng mga dahon na nagiging sandata nito sa panahon ng tagtuyot o kakulangan sa tubig. Ang matutulis nitong dahon at matingkad nitong mga kulay ay nakadaragdag ng aesthetic na ganda saan man ito ilagay. Ngunit kung gagawin itong indoor plant, mainam na ilagay ito sa lugar kung saan may direktang access sa liwanag na nanggagaling sa sikat ng araw katulad ng bintana at pintuan. Maaari din itong ilagay sa lamesa o office table, pero inirerekomenda na ilagay ito sa balkonahe at harapan ng bahay.
Ang aloe vera ay napakaraming benepisyo sa kalusugan ng tao. Tulad ng alam natin, ang aloe vera ay ginagamit na sangkap sa mga produktong pampaganda, lalo na ng kutis at buhok. Ang katas din ng aloe vera ay ginagamit na gamot sa lagnat, sakit ng ulo, almoranas, gamot sa sugat, paltos, at marami pang iba. Ang aloe vera ay nagdadala ng swerte. Para sa mga nagsasabi na malas ang aloe vera kapag inilagay sa loob ng bahay dahil sa may mga tinik ito, ay huwag basta-basta maniniwala dahil walang basihan na nagdudulot nga ito ng malas. Sa katunayan, ang halamang ito ay maituturing na swerteng halaman dahil sa mga benepisyong dulot nito sa ating kalusugan at kapaligiran. Para naman sa mga interesado sa feng shui, ang aloe vera ay isa sa itinuturing nila na halaman na nagdadala ng swerte at pinaniniwalaan na nagdadala ng positibong enerhiya at nagtataboy ng hindi magandang vibes at malas sa bahay dahil sa katangian ng mga dahon nito. Ang aloe vera ay madaling alagaan. Bagaman hindi maselan sa lupa na pagtataniman ang halamang ito, mainam pa din na gumamit ng lupa na hindi madikit o lupang ginagamit para sa succulent at cactus. Mabisang ilagay ang halamang ito sa mga lugar na nasisikatan ng araw dahil mas masisiyahan ito kapag nakakakuha ito ng sapat na sikat ng araw. Isang beses sa 2 linggo lamang ang pagdidilig sa halamang ito, o kaya naman kapag tuyo na ang lupa saka lamang ito diligan ng tubig. Iwasan itong masobrahan sa dilig dahil ito ang magiging dahilan para unti-unti itong mamatay. Ang aloe vera ay ginagamit na sangkap bilang pamatay anay. Ang aloe vera ay itinuturing na natural na mabisang sangkap para patayin ang mga pesteng anay sa bahay dahil ito ay nagtataglay ng kemikal na lason para sa mga anay. Kumuha lamang ng ilang piraso ng dahon ng aloe vera. Pagpira-pirasuhin ito sa maliliit na piraso. Ibabad sa tubig ng 5 oras at haluin. Pagkatapos nito ay salain at saka ito ilagay sa sprayer. Gawin itong pang-spray sa lugar na pinamamahayan ng anay o kaya naman ay ibuhos ito sa bahay ng anay. Ang aloe vera ay isa sa halamang maraming pakinabang, kaya naman kung nag-iisip ka ng halaman na gusto mong paramihin at alagaan sa bahay, isama ito sa iyong koleksyon. Sang-ayon ka ba, kaurban, sa mga dahilan na nabanggit namin sa video na ito?
Kung mayroon kang opinion o suggestion ukol dito, ay mag-iwan lamang ng komento sa comment section at babasahin namin ito. Huwag kalimutang ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si UCL. Sana ay may natutunan ka sa video na ito. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!